Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Habang mahigpit na nakabaon ang kamay ni Fang Lingxiao sa leeg ng lalaking nakaitim, isang malamig at mapanlinlang na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, tila ba sinasabi ng kanyang titig, nahuli ka na sa aking bitag. Sa kailaliman ng kanyang isipan, muling sumiklab ang alaala ng nakaraan, isang tagpong malinaw na malinaw, kung saan hawak-hawak niya sa kanyang palad ang isang mata, habang sa kanyang harapan ay si Lan Yunao, mariing tinatakpan ang isa nitong mata na para bang may itinatagong lihim. Kasabay nito, dumagundong ang tinig ng misteryosong lalaking nakaitim, puno ng pagtataka at pag-aalinlangan, hindi ikaw si Fang Lingxiao, sino ka ba talaga? Sumunod na umalingawngaw ang boses ni Fang Qingyan, mabigat at puno ng panata, kapalit nito, buong puso akong uupo sa pagmumuni rito at iaalay ang aking panloob na ubod. Mabagal ngunit mariin, iniunat ng lalaking nakaitim ang kanyang kamay, at mula roon ay lumitaw ang isang kumikislap na eyeball na tila naglalaman ng mahiwagang kapangyarihan. Sa harap mismo ni Fang Lingxiao, binigkas niya ang mga salitang parang sumpa at basbas na magkasabay, Heavenly Spirit Flower Eye, ang siklo ng lahat ng magkasalungat. Sa isang iglap, nagliyab at nagningas ang mga mata ni Fang Lingxiao, at para bang hinayla siya sa isang malalim na hipnotismo, na wala ng malay sa paligid. Sa sandaling yun, sumibad paitaas ang lalaking nakaitim na kilala bilang Shadow, unti-unting nagkaroon ng mga bitak ang kanyang maskara, hanggang sa tuluyang mabasag, at sa ilalim nito, lumitaw ang isang mukha na kaparehong kapareho ni Fang Lingxiao. Minamaliit ko pala siya, bulong niya sa sarili, habang ramdam ang malamig na pawis sa kanyang sentido. Mabuti na lang at nariyan ang Heavenly Spirit Flower Eye ni Lan Yunao, matibay talaga ang katawan ni Fang Lingxiao noon, kung hindi, tiyak na naglahong parang usok ang kanyang kaluluwa, sayang lang ang isang flower eye. Ngayong pinapasan na niya ang kaparusahan ng paggamit ng soul search technique, dapat ay siya'y, ngunit hindi na niya natapos ang sasabihin. Sa isang kisap mata, biglang lumitaw si Fang Lingxiao sa kanyang harapan, at bago pa siya makagalaw, napigtal na ang isa niyang braso. Ano ito? Sigaw ni Shadow, puno ng pagkabigla, hindi ba pansamantalang naselyo ang kanyang kaluluwa ng flower eye? Mabilis siyang umatras, lumipad palayo upang makalayo kay Fang Lingxiao, ngunit sa kanyang paglingon, mariin niyang nausal sa sarili, maaaring may isa pang kaluluwa sa loob niya. Samantala, napasigaw si Fang Lingxiao, tinig na umalingawngaw sa hangin, habang dumadaloy sa kanyang katawan ang asul na kidlat, enerhiya, kain. Muling kumislap ang kanyang mga mata, naglalabas ng nakapangingilabot na liwanag na tila makalangit na kidlat, parang isang Diyos ng unos na bumaba sa lupa upang magdala ng pagkawasak sa buong daigdig.
Nang masaksihan ito, nanlaki ang mga mata ni Shadow, at sa kanyang isipan ay kumislap ang isang nakakakilabot na tanong, yun ba ang taong mula sa intermediate layer? Ngunit bago pa siya makapagsagawa ng anumang hakbang, sinalakay na siya ni Fang Lingxiao at pinagputol-putol ang kanyang katawan. Mabilis nang bumalik sa anyo si Shadow, ngunit ang kanyang isipan ay magulo at puno ng pangamba, buti na lang at consciousness body lang ito. Hindi niya magagamit ang kanyang makalangit na kapangyarihan o batas, pero ang oras. Bigla, isang malamig na tinig ang umalingawngaw sa kanyang isipan, Shadow, mukhang nabigo ka. Napahinto siya, saka dahan-daang lumingon at may bigat sa tinig na sumagot, kasalanan ko yun, hindi ko inasahan na mag-iiwan ng panangga ang hayop na yun mula sa intermediate layer sa loob niya. Humihingi ako ng paumanhin, Palace Master. Lumipat ang eksena sa isang mahiwagang espasyo, tahimik at tila walang hanggan, kung saan makikita ang isang babaeng tinatawag na Palace Master na si Liang Guang. Nakasandal lamang siya sa kanyang trono, nakapatong ang baba sa kamay, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagkayamot na parabang ang lahat ng bagay sa paligid ay wala nang bago sa kanya. Sa gilid niya, nakatayo ang isang nilalang na kulay ginto, walang tiyak na anyo, ngunit naglalabas ng presensyang nakapangingilabot. Sa mabigat na tinig, mariing wika ni Liang Guang, talagang nakakabahala ito, dahil nagbago na ang sitwasyon, bumalik ka muna sa ngayon. Tumango si Shadow, at sa harapan niya ay bumukas ang isang umiikot na spatial rift na tila sumisid lang ng walang katapusang dilim. Unti-unti siyang naglaho sa liwanag nito hanggang sa tuluyang magsara ang lagusan, iniwan ang espasyo sa nakabibinging katahimikan. Samantala, malamig na tumingin pababa si Liang Guang sa isang lumulutang na spatial mirror sa kanyang harapan. Mula rito, tanaw niya si Fang Lingxiao, isang anyong parang halimaw na nauuhaw, patuloy na umuungol at paulit-ulit na nagsasabi, enerhiya, kaunti, hindi sapat. Isang mapanuyang ngiti ang bahagyang gumuhit sa labi ni Liang Guang habang iniisip, mukhang kailangan kong maghanda para sa mas mahabang plano, para sa isang katulad niya na mauwi sa ganito, talagang nakakatawa. Ngunit bigla, tumigil si Fang Lingxiao at dahan-daang lumingon, para bang naramdaman niya ang malamig na titig na nakamasid sa kanya. Diretso ang kanyang tingin sa mismong direksyon ng kinaroroonan ni Liang Guang, dahilan upang bahagyang matigilan ang Palace Master. Sa isang iglap, itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang mukha, at nag-ipon ng lakas na tila kidlat na sumabog mula sa kanyang katawan. Dumaluyong ang bugso ng hangin at naglikha ng matinding shockwave sa paligid. Kasabay nito, mariin niyang isiga, maraming enerhiya, habulin. At bigla niyang sinunggaban ang hangin, hinato ito ng sunod-sunod na mabibigat na suntok. Bawat hampas ay parang delubyong nagbubukas ng mga bitak sa mismong himpapawid. Mula sa kanyang trono, napahawak sa pisngi si Liang Guang, nagtataka at bahagyang napapailing, ano ang ginagawa niya, nanununtok ng hangin.
Hindi tumigil si Fang Lingxiao, bawat suntok ay may kasamang dagandong, bawat galaw ay tila humahati sa kalawakan, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa matinding galit, at ang kanyang katawan ay nababalutan ng nakakamatay na makalangit na kidlat na kumikislap sa bawat paghinga. Sa kabilang dako, napalingon sina Lang Tian at ang iba pa, nadarama ang panginginig ng lupa at ang bigat ng enerhiya mula sa direksyon ng kanilang boss. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari, ngunit ramdam nila ang panganib na lumalapit. Patuloy ang walang humpay na pag-atake ni Fang Lingxiao, hanggang sa isang malakas na crack ang umalingawngaw mismo sa tabi ni Liang Guang. Napalingon siya, at sa kanyang gulat, nakita niyang ang mismong espasyo sa paligid niya ay nagkaroon ng bitak. Sa huling hampas, ibinuhos ni Fang Lingxiao ang lahat ng lakas, at isang malakas na boom ang sumabog, nabasag ang manipis na harang ng dimensyon, at sa isang iglap, nakapasok si Fang Lingxiao sa mismong espasyo ng Palace Master Liang Guang. Mariing nag-isip si Liang Guang, halos hindi makapaniwala, ano, kaya niyang wasakin ang isang dimensional passage gamit lamang ang purong lakas ng katawan, at kaya niya rin akong matagpuan ng eksakto. Samantala, sa isang gilid ng labanan, biglang sumulpot ang isang makinang na Dharma body na kumikislap sa gintong liwanag, walang paabi, mabilis nitong pinakawalan ang isang nakakasilaw at nakabibinging laser beam attack, tuwid na tumatama patungo kay Fang Lingxiao. Kasabay nito, umalingawngaw ang boses nitong puno ng galit, walang galang na hanggal, paano ka nakapasok dito? Ngunit si Fang Lingxiao, matalim ang tingin at walang bakas ng takot, ay mabilis na umilag, sa isang iglap, sumugod siya ng buong tapang, at sa isang malakas na iwinasiwas ng kanyang kamay, nahati sa dalawa ang gintong Dharma body na parang papel na pinilas ng hangin. Hindi siya tumigil, lumundag siya patungo sa Palace Master, may mapanuyang ngisi sa labi, tila handang durugin ang sinumang harang sa kanya. Subalit, nanatiling payapa ang Palace Master, ipinikit nito ang mga mata, huminga ng malalim, at sa isang iglap, itinuro pababa ang kanyang daliri habang malamig na nagutos, umalis ka rito. Kasabay noon, isang napakabigat na pressure ang biglang bumalat kay Fang Lingxiao, parang mga kamay ng langit na pumipiga sa kanyang katawan, dinudurog ang bawat hibla ng kanyang lakas. Tumilapon siya, winasak ang mismong espasyo sa paligid, at sa gitna ng kaguluhan, tinangay siya ng puwersa papasok sa isang bitak ng spatial hole. Sa gitna ng pagkalunod sa enerhiya, napasigaw siya. Mas mahigit enerhiya, bumulusok siya pabalik sa totoong mundo, tumilapon ng malakas sa malayo, gumuguhit sa lupa ang kanyang katawan sa bilis ng pagbagsak. Ngunit sa kabila ng lahat, mabilis niyang pinigilan ang puwersang humihila sa kanya palayo, tumayo siya, sugatan, nanginginig, ngunit may matatag na determinasyon sa mata, umungol siya, at muling sumigaw, mas matindi, mas galit, mas mahigit, enerhiya, kain, nakaukit sa kanyang mukha ang matinding puot, habang paulit-ulit niyang inuusal ang parehong sigaw, parang isang nilalang na handang lamunin ang mundo para mabawi ang lakas, mas mahigit, enerhiya, kain.
Sa mismong sandaling iyon, parang sumabog ang isang bulkan sa loob niya, isang lakas na mas mabangis at mas mabigat kaysa dati. Huminga siya ng malalim, muling bumalik ang kanyang malay, at mariing bumulong, so, ikaw pala ang may kagagawan ng lahat ng ito. Itinaas niya ang kanyang palad, pinagsama-sama ang naglalagablab na Heavenly Thunder, at may ngiting puno ng puot ay nagsabi, napagbintangan ko tuloy yung kalbong kidlat na lalaki. Kasunod nito, kumunat ang kanyang noo at idinagdag, pero yung lalaking ninakaw ang katawan ko noong nakaraang buhay, nakakainis talaga siya. Pinagsama-sama niya ang makapangyarihang kulog mula sa kalangitan, hinubog ito na parang isang sibat na may kapangyarihang durugin ang kahit anong hadlang na haarang sa kanyang landas. Pagkatapos, buong lakas niya itong itinaas, at sa isang iglap ay pinakawalan sa himpapawid habang mariing sumisigaw, kunin mo siya para sa akin. Matapos ang sigaw na yon, nanatiling malamig at walang bakas ng awa ang kanyang mukha, puno ng matinding paghamak. Samantala, dumating si Shadow sa eksena, halos madapas sa pagmamadali, saka lumuhad ng buong paggalang sa likuran ni Palace Master Liang Guang. Palace Master, magalang niyang bati, agad siyang tumingin sa Dharma Body at nagtanong, ano ang nangyari dito? Hingal at halos mawala ng lakas, nagsumamo ang Dharma Body, Palace Master, iligtas niyo po ako. Ngunit walang bakas ng habag si Liang Guang, mariin niyang tinapakan ito sa ilalim ng kanyang paa at malamig na winika, ang ingay mo. Sa likod ng kanyang malamig na tingin, mabilis na gumulong ang mga kalkulasyon sa kanyang isipan, wala pang isang libong taon bago sumiklab ang digmaang sunod-sunod. Hindi ko pwedeng sayangin ang lakas ko kay Fang Lingxiao. Pagkatapos ay umismid siya, hinaplos ang sariling noo at mariing bumulong sa sarili upang pakalmayin ang isip, huwag mo na lang alalahanin yan. Ngunit nang tumingala siya, napansin niya ang isang bitak sa kalangitan na unti-unting lumalawak, sa isang kisap mata, mula sa kawalan ay sumibad ang boundary-breaking spear, tuwid na nakatutok sa kanya, mabilis siyang umiling, may halong paghamak sa tinig, sablay. Bigla siyang natigilan at napatingin kay Shadow, doon niya napagtanto na ang sibat ay tumama ng eksakto sa dibdib nito. Sa kanyang isipan, mariin niyang inusal, hindi ako ang target, ano ito? Malamig niyang tinitigan si Fang Lingxiao at mariing sinabi, isa pala itong bitag. Si Fang Lingxiao ay mabilis na bumuo ng isang seal, pinakawalan ang rumaragasang spiritual energy at malamig na nagsalita, ang mga tao, hindi kayang tiisin kahit kaunting pagkalugi. Pagkasabi nito, iwinasiwas niya ang kanyang daliri, at ang sibat na nakatarak sa dibdib ni Shadow ay biglang nagliwanag, unti-unting hinihigop ang kanyang kaluluwa. Napasigaw si Shadow sa matinding sakit, ang tinig niya ay umalingawngaw sa paligid. Nang masaksihan nito, nag-apoy sa galit ang Palace Master, kumislap ang kanyang mga mata sa kapangyarihan, at mariin niyang pinagdikit ang mga ngipin, ang lakas ng loob mo.
Hindi nagtagal, tuluyang nahugot ang kaluluwa ni Shadow mula sa kanyang katawan. Sa huling sandali, mariin itong sinabi, "Palace Master, huwag niyo na pong sayangin ang inyong lakas." Napapikit sa hinagpi si Liang Guang, saka pinakawalan ang gintong spiritual energy mula sa kanyang kamay, dahan-daang pumasok ang kaluluwa ni Shadow sa bitak, hanggang sa tuluyan itong maglaho sa kawalan. Sa sandaling yun, nanlamig ang ekspresyon ni Liang Guang at sa kanyang isipan ay mariin niyang isinumpa, "Fang Lingxiao, magbabayad ka, maghintay ka lang." Samantala, mahigpit na hinawakan ni Fang Lingxiao ang kaluluwa ni Shadow at mayabang na nagwika, "Mukhang wala nang magagawa ang Palace Master mo para iligtas ka." Namutla ang kaluluwa ni Shadow sa takot, at sa kanyang isipan ay nagngitngit ang kaba, ano, isang pagbawi ng kaluluwa mula sa ibang dimensyon, naabot na pala ng kanyang kultibasyon ang antas ng mga Diyos, wala na tayong pag-asa. Hindi nagmadali si Fang Lingxiao na tapusin siya, sa halip, pinagmasdan niya ito at nag-isip ng malalim, may silbi ka pa sa akin, tiyak na alam mo kung nasaan ang natitirang bahagi ng aking inner core, hindi ba? Ngunit umismed lamang ang kaluluwa ni Shadow at umiwas ng tingin, hi hindi ko alam. Sa mismong sandaling iyon, muling bumuo ng komplikadong seal si Fang Lingxiao, at mula sa kanyang mga palad ay umagos ang nakakakilabot na enerhiya habang inaktiba niya ang Soul Captivating Art. Kasabay nito, mariin niyang winika, mababa ngunit nangingibabaw ang tinig, "Batid mo ba, na wala kang kapangyarihang magsalita rito?" Nang marinig ito, nanlaki ang mga mata ni Shadow, tila ba pinagsakluban ng langit at lupa, habang unti-unting napapalibutan ng kumikislap at nagliliwanag na mga silyo. Ano to? Ito ang Soul Captivating Art, gusto mo akong gawing pill slave? Halos mabasag ang kanyang tinig sa takot. Ipinaliwanag sa lihim na kaalaman na ang sinasabing sining na ito ay may kakayahang gawing essence pill ang isang kaaway, kunin ang kanyang banal na kaluluwa, ikulong ito sa loob ng isang mahiwagang pill, at gawing walang hanggang alipin. Kapag nilunok ng may-ari, maaaring ipatawag ang kaluluwa upang lumaban o agawin ang lahat ng kakayahan at kapangyarihan nito. Balik sa eksena, lalong sumikip ang dibdib ni Shadow habang ang mga silyo ay tila mga tanikalang humihigpit sa bawat hibla ng kanyang espiritu. Hindi ito makatwiran, sa lakas ng kaluluwa ko, bakit hindi ako makalaban, nanginginig niyang bulong. Walang bahid ng emosyon si Fang Lingxiao nang sumagot, malamig at tuwid, bakit? At bago pa siya makasagot, mariin ang sambit ni Shadow, dahil napakalayo ng agwat ng lakas natin, napakalaki ng agwat. Sa isang iglap, nagsimulang lumiit ang anyo ni Shadow, unti-unting nagiging isang makintab na pill na kumikislap sa kakaibang liwanag. Mabilis itong kinuha ni Fang Lingxiao, ininhinyero sa kanyang palad, at sinipsip ang kapangyarihang nakapaloob dito. Isa na namang pag-abante, wika niya na may kasamang ngiti ng tagumpay, talagang ikaw ang isa sa inner core ko.
Pagkatapos, bahagya siyang lumingon at may autoridad na tinig na nag-utos, "Hoy, lumabas ka," at gaya ng isang utos na hindi maaaring labagin, agad na lumitaw si Shadow mula sa kawalan. Sa galit at panghihinayang, sumiklab sa isip ni Shadow, ano, ginawa niya talaga akong elixir, ngumisi si Fang Lingxiao, nakapikit ang mga mata na parabang ninanamnam ang kanyang kapangyarihan, at tinawag, halika rito, sabihin mo sa akin kung nasaan ang mga natitirang inner core ko. Pinagpawisan si Shadow, nagmura sa kanyang isipan, buweset naman, hindi ako pwedeng magsinungaling, kung hindi, mawawasak ang aking divine soul, ngunit bigla siyang nakaisip ng plano, isang mapanganib ngunit tanging pagkakataon, kung iyon ang lugar, maaari ko siyang bitagin roon magpakailanman, at hindi na siya makalalabas. Tumingin siya kay Fang Lingxiao na may malikot ng ngiti at mariing sinabi, sa nagliliyab na lungsod ng Dao, isang walang hanggang neutral na syudad kung saan naglalaho ang bisa ng anumang teknik. Nang marinig ito, kumunat ang noo ni Fang Lingxiao, may halong pagtataka at pag-aalinlangan, sa nagliliyab na lungsod ng Dao. Tumingin si Shadow ng may paghamak, tinutukso ang kanyang kalaban, ano na, natatakot ka ba? At mariin niyang ipinaliwanag, sino man ang pumasok ay nagiging mortal at hindi makakagamit ng mga banal na batas o mahika, kahit kami ay walang kakayahang bawiin yun, isang tunay na bangungot para sa mga tagapagsanay, dagdag pa niya, puno ng panunuya, naiintindihan ko kung natatakot ka. Hinawakan ni Fang Lingxiao ang kanyang baba, nag-isip ng malalim, medyo nakakalito nga, noong buhay pa ang aking master, ipinagbawal niya yun, kahit gaano kataas ang aking cultivation, hindi ako pinayagang pumunta roon. Samantala, habang nakatitig si Shadow at naghihintay ng kasagutan, mariin niyang ibinulong sa kanyang sarili, puno ng matinding determinasyon, pagdating ng panahon, kapag nawala na ang pagpipigil sa aking kultibasyon, tiyak na aagawin ko ang kanyang katawan, yun lang ang tanging layunin ko. Tiyak na pupunta ko sa nagliliyab na lungsod ng Dao, malamig na wika ni Fang Lingxiao, walang bakas ng alinlangan sa tinig, habang marahan ngunit matatag na humakbang pasulong, ngunit bago yun, pinigil niya ang umaapaw na spiritual energy sa kanyang katawan, saka tinitigan si Shadow ng malamig at matalim, iiwanan kita ng bahagi ng iyong kaluluwa, hindi para magsalita ka ng magsalita. Nanginginig sa takot si Shadow, agad na nagmakaawa na parang isang taong nakasubsob sa bingit ng kamatayan, nagkamali po ako, nagkamali po ako, mamamatay na po ako, mamamatay na po ako. Bahagyang ibinaba ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay, tila nagpapasya na hindi muna kukunin ang buhay nito, may bahid ng babala sa kanyang tinig ng paalalahanan siya, kapag kausap mo ako, magpakumbaba ka ng kaunti.
Samantala, sa malawak at mahiwagang espasyo ni Palace Master Liang Guang, makikita siyang nakatayo ng tuwid, nakapako ang tingin sa kawalan, habang mahigpit na nakapulupot ang kanyang mga bisig sa harap ng dibdib. Biglang umalingawngaw ang isang malalim at makapangyarihang tinig, puno ng panunumbat, pinagplanuhan mo ng mabuti sa loob ng milyon-milyong taon, ngunit sa huli, isang galaw lang ang kinulang sa'yo, ngayon, naging sobrang pasibo ka, ang digmaan ng mga hanay ay hindi isang larangan na maaari mong salihan. Mula sa isang nagliliyab na bolang apoy, muling nagsalita ang misteryosong boses, mabigat at puno ng babala, matagal nang nakaukit sa langit ang kanyang daw, kapalaran, swerte, at karma, kaya mas mabuting sumuko ka na bago ka pa mawalan ng higit pa. Sa sandaling yun, dahan-daang nagsalita si Liang Guang, hindi inaalis ang pagkakataas ng kanyang mga braso sa harap, hindi na ako makakabalik pa, unti-unting tumalim ang kanyang mga titig, at sa kanyang puso ay nagliyab ang matinding pasya, kahit ibig sabihin nito ay isugal ko ang lahat, para sa paligsahan ng hanay, nakahanda akong manalo.